Pagkahukay ko, alam mo yung parang nawala yung ano ko, grabe, napalitan ako ng sobrang saya. Ang laki, parang kasing laki na ng bato yung
Hi guys. Hi guys. So nandito kami ngayon guys sa Mandi Central School. Ayan. So this is the place where uh, we were graduated. We graduate ng elementary guys. So together with my sister Kikay, Beth, you know. So magbalik tanaw kami guys sa lugar kung saan dito, dito kami lumaki.
Hello. Dati kasi naglalakad lang kami dito guys, nang walang panty.
Ano tol?
Nang walang panty.
Oh, so dati naglalakad pa siya dito nang wala siyang panty kasi ano yun, bata ka pa kasi noon, ilang taon ka pa lang.
<laughs> Hayop. Hindi, ngayon may panty na.
<laughs> Ngayon may panty na siya.
Lima.
<laughs> So dito talaga kami guys nag-aral. Ako dito ako nag-graduate ng elementary, pero ikaw nag-graduate ka sa Manila na eh, di ba? Sa Manila ka na nag-graduate, ako dito talaga.
Sa U S. Sa U S ako nag-graduate.
Ayusin mo to.
Sa U S, sa United, United, um,
Dito tayo tol, baka masagasaan tayo. <laughs> Laki ng truck eh. Diyan pa yung dati yung nagbibinta ka ng ano, yema. Di ba, yung bata ka pa.
Yung sa, ewan ko kung yun.
Ha? So yung guesting. So, dadalaw tayo ngayon guys. Pupuntahan namin guys yung bahay namin dati. Na kung saan kami nakatira dati doon sa batalyon.
No? No?
Ayan, titingnan namin.
Ay, go.
So, pupunta tayo dito sa Dao. So, may Dao dito. Mandi Central School. <clears throat> Dito kami dati. Nangunguha ng dao. Yung bata pa kami. Ito yung dao. Yan, namumulak kami dyan. Sobrang sarap ng dao na to. Buhay pa rin pala ang tagal nito. So, may ano na rin. Um, twenty years bago ako nakabalik dito. So, tagal na. Ito yung dao na yan. <laughs> Kinakain namin yan.
Pagbabalik tanaw sa nakaraan. Ito yung ano, dati sobrang liit pa tong ano na to, no? Itong, tawag nitong pangalan nitong ano na to. Sampalok, ang laki-laki na, oh. Ito yung likod ng school namin, guys. Wala na yung, meron tayong tinatalon-talunan dyan, yan, oh.
Oh, wala na. Wala nang tubig dyan.
Wala na, may kasagingan na eh. Wala nang tubig, saan ang tubig?
Diyan, doon, diyan, diyan ang tubig.
Mga mangga man yung sa una na maakyatan na magkakain ng mga bata.
Oo, yan yun, oo. Wala na.
Mga mahogani. Ito yung sabi na hindi daw maganda ang mahogani kasi parang walang ibang territory kasi sila eh. Walang ibang mabuhay na puno maliban sa kanila. Tingnan mo. Pati mga damo.
So, dito na guys yung batalyon dati kung saan kami nakatira.
Depende mamimili tayo kung sa taas, sa taas tayo dadaan or sa baba.
Ayan. So, buti na lang, oh. Pwede. Pwede din sa taas.
Tama ba?
Oo.
Ah, dapat ang balay nilang kuan dahil sa una pa nang.
Diyan. Doon, doon sa likod banda pa. Yan, yan, yan.
Ay, mag-hi ka na dagway ta, oy.
Ah, balay ba nilang kuan?
Hindi, hindi.
Balay nilang Uncle Piping sa una.
Kaya, kaya pa man, ano. Diyan, diyan, doon sa may likod. Sige.
Dili man, oh.
May bahay pa man, oh. May nakatira pa man. Ito yung, dito kami.
Ay, kadlo kay dungan na tagkanaog ron.
Ha?
Dagan nagsagbot ang dala, no?
Diyan. Ano di? Ano, ano, ka, kuan. Kami nakatira dati. So, dati punong-puno pa to dito ng ano, punong-puno pa to dito ng mga bahay ng sundalo kasi batalyon to.
Imong mama, nakapuyo pa man imong mama diri.
So, diyan nakatira, ah, diyan kami nakatira dito. Ito, yan, diyan. Kaso lang, wala na yung bahay. Sobrang tagal na kasi, twenty years ago. Nag-move out na kasi yung mga sundalo dito. Kaya, nawala na. So, binalikan lang namin yung lugar. Kasi dito kami din lumaki talaga din eh. Ayan, no. Wala na. So, ito yung mangga inaakyatan natin, no? Yan, no?
Diyan, yung mangga may, may tinali mang kalabaw.
Grabe. Hindi.
Hindi ako makababa.
Hindi.
Tinaiyan ko na lang yung kalabaw.
Ayan, no?
<laughs> Lagi.
Hindi. Hindi. Hindi, tol, ba? Sa totoo lang, nangilabot ako pagtingin ko. Parang iba pala talaga, no? Iba, iba yung ano, iba yung tag nito.
Nakilabot din ako sa loob.
Yung wala na, yung wala na ka dito yung bahay, di ba nag-transfer si Kuya Pepeng doon?
Oo. Doon, dyan ni Sir Nazario.
Sa bahay ni Kwan? Ni, ni Nazario?
Nag, nagpunta man din kami dyan.
Oh, ni Nazario ba?
Kami man good yun.
Oh, gani. Di ba doon?
Kami man yun. O, kasi lumipat naman kayo doon sa kabila.
Daan baulan man Oh.
Kami pa naiwan dito.
Balunan ta daw. Ah, balunan walay sulod to.
Balo na. Ay, ano, ay, bago pala yun nandun.
Ay.
Ay, kumpiyansa diri bilin-bilin kay.
Ma mapasukan pa rin pala. Pala, pero ano na.
Oh, di man na siya na siyang balay.
Na-inform, ganito na pala dito. Tag
Oh, diri man magdula sa una ya mga bata. Manulog dula og dito.
Hindi, yung, yung atabay pala ginawa ng bomba. Kasi dyan yung may tubigan talaga. So dito guys na banda, yan yung bahay namin dati. So ngayon wala na talaga. Uh, twenty-five years ago. So gano'n na siya katagal. Dito namin talaga naalala yung yung, yung memory ng mama namin na dito talaga na lugar na to. Ngayon talagang wala na, damuhan na. So dito dati puno pa to kasi barracks to ng sundalo eh. So may mga bahay to ng mga sundalo dati. Dito. Ngayon wala na, sobrang tagal na mga puno na dahon. Tapos diyan dati yan yung palayan. Diyan kami dati nangunguha ng palay, naglalaro, nagtatalon-talon. So bali talaga ito yung memories namin talaga. Kaya pinuntahan namin tong lugar na to kasi parang gusto lang namin makita yung childhood place namin. Yan. So, yan. Sige, dito lang ako. Umakyat pa sila doon sa taas. Dito lang kasi talaga yung tol. Dito lang kasi talaga. Yan o. So, yung mangga na yan. Tapos ang dami namin ano dito dati, mga tanim, mga mga kamote, mga balanghoy, kamanting, ganyan, saging. Tapos madami kaming mga pato, mga manok dito sa lugar na to dati. Yan. Talaga yung kung saan nakaano yung bahay namin nakatayo.
Ang bukid.
Woo! Ano to, exercise na naman to ah.
Diri dara oh. Ito na, ito. Diri man oh.
Dito, dito tol, dito na. Dito na, dito na. Bahay namin.
Dili ta dito sa ibabaw.
Hindi, dito.
Dili lahi lagi to kaduha na to itong permiro diri jud ang balay ni Ate Rose.
Kay Sir Nazario yan dyan.
Oh, di ba pag wala na sila diri dito sila ni balay ni balay ni Sir Rosario.
Ito, dito talaga, dito. Ayan mo yung may bahay pa dyan, oh. Sa unahan. Huh.
Alala ko kasi si mama dito.
Hoy, ilang mama nakapuyo pa to ilang mama dire.
Hindi, dito talaga kami. Nahilak na po niya ako igsuon. <laughs> Dito ko siya lagi nilalagyan ng picture pag natutulog kami.
Hoy, nagbisita mo sa inyong mama, hoy?
Oo. Oh.
Kailan?
May galing kami doon. Nung ano lang, nakaraan. Three days ago.
Sunod bukas pala no. Sa susunod bukas.
Ano yun? Si Abuboy, oh. Adunay tayo, way tawo.
Ay, kalibang ra diha. Kalibang ra diha.
Amo man to.
Ah, iwanan ko kayo ng pagkain.
Uh, oh, oh. Parang may ano na pa siya, may pro, may premonition na siya.
Nagtanim siya ng kamote na maalam na kasi siya. Oo, tapos sabi ko, ayoko ma, ayoko mamatay ka. Tapos, nung ano na, yun na, namatay na nga siya. Pa mga weeks lang siguro yun, nung nagtanim-tanim siya ng kamote. Kasi pero alam niya na namamatay na. Tapos nung nag-iyak-iyak ako dyan, dyan sa kamutihan niya, mama, mama, kasi nga, parang namimiss ko siya. O, tapos bigla pa naman nakakita, yung parang ganito lang, oh. Ganito lang yung udlot.
O, kasi meron ng bunga yan eh.
Pagkahukay ko, alam mo yun, yung parang nawala yung ano ko, grabe, napalitan ako ng sobrang saya. Ang laki, parang kasing laki na ng bato. Yung
Ito yung mangga talaga na manggang Bisaya na kung saan talagang dati lagi namin itong inaakyatan ng mga bata pa kami, mga siguro mga edad ko noon, mga mga seven, eight, nine, ganyan. <coughs> So ito yung mangga, sobrang tagal na nito. So ilang years na to. So dito. Galing oh. Yan, may bunga. Bunga tayo. Masarap ng mangga na to eh. Asin lang inaano namin ito. Ano? Mangga. Bunga tayo ng mangga. Ito. Daming bunga. Hmm. Ang tamis na pag nahinog to eh.
Ba't ang asmo?
Ayan guys, so natapos na kami, paalis na kami dito sa lugar.
Ano yung video?
Oh.
Mo ni kuan ni kuano ni ang ang pagpiping. Gani pa to yan kuan.
Akala niya, akala nila picture.
Nakapasayro po ko kang kaping.
Ayan.
Kaya nga eh, dapat ganito na agad.
So, napuntahan lang namin yung dati naming bahay pero
Pero hindi naman ito makapasok dun sa bahay.
Hoy, si Kuya Roger.
wala nang bahay.
Doon lang sa kalsada ate.
Ano trabaho, ay, anong kuha ni Kuya Roger? Inabalahan ni Kuya Roger.
Wala, nandiyan lang, pagala-gala.
Ayan guys, so pauwi na kami, pabalik na kami ng uh, Sindangan.
Ano kasi hindi naman ano, hindi na masyadong Manila kasi.
Pahatid kami doon sa terminal para makauwi kami ng uh, Madalag.
Hindi mo paulit-ulit na lang siya na salita. Pero hindi naman siya galing ng Manila ito.
Pawis ako kasi nagkuha ako ng mangga. Thanks for watching.
Ay, nakahinap.
Sindangan Boulevard, ayan. So, ang linis ng ano nila guys, oh. So, walang ka, tag nito?
Mga mga wakil na sunday gigi okay hunas.
Walang ka ano-ano. Walang dumi. So, maganda yung boulevard nila kasi malinis. So, this is the Sindangan Boulevard, ayan.
Paan
Mm. Mahangin din pala dito, no?
Nagipaan ni diri sa unan tigigi, diri pa ko mamana.
Oo, alam ko yun kasi ano pa lang to dito dati.
Buta.
Mm. Ano kami dyan, naliligo kami dyan nung hanggang doon, no?
Dagat gyud ka tigigi no kay.
Oo, sinasama ako dyan.
Tubig ra. Tubig ra ikaw tigigi, tubig.
Orange ako, orange.
Tubig na daw.
Orange!
Ah, orange daw. <laughs>